Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay matapang humarap sa hamon pero minsan ay bigla-bigla ang mga desisyon. Hindi mo gusto ang mga bagay na pinapatagal pa, gusto mo, aksyon agad. Sa pamilya, ikaw ang tipo ng taong madaling sumalo sa responsibilidad pero medyo hirap sa pakikinig sa opinyon ng iba. Sa trabaho, ikaw ay buhos todo kapag interesado, pero kung wala sa mood, mabilis ka ring madistract. Mas mainam kung ngayong araw ay subukan mong kontrolin ang impulsiveness, isip muna bago gawa. Sa usaping damdamin, sensitibo ka rin kahit hindi mo ipinapakita. Kaya't mas okay kung bibigyan mo rin ng panahon ang sarili mong katahimikan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay kalmado pero may matibay na paninindigan. Kapag may gusto ka, hindi mo ito binibitawan agad. Sa relasyon, tapat at maalaga ka, pero ayaw mo nang ginugulo ang sistema mo. Practical ka sa pera at hindi basta natitinag sa pressure ng ibang tao. Ngayong araw, ang focus mo ay stability, emotional, financial, at personal. May posibilidad na matrigger ka ng mga taong gustong baguhin ang pananaw mo, pero piliin mong magpakatatag at huwag sumabay sa init ng ulo. Sa kalikasan, ang mga ugat ng puno ay tahimik pero malalim, ganon din ang lakas mo, steady pero hindi basta-basta natitinag. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay mabilis mag-isip, mabilis magsalita, at mabilis kumilos. Pero ngayong araw, kailangan mong mag-slow down kahit kaunti. Maraming bagay ang gustong pumasok sa utak mo ng sabay-sabay, kaya't may tendency kang mawala ng focus. Sa pakikipag-usap, hindi lahat ng jokes ay appropriate sa lahat ng tao, maging mindful. Sa trabaho, malikhain ka ngayon, pero I organize ang ideas para hindi maging kalat. May mga kausap kang tila parang may hidden agenda, kaya't huwag basta-basta magtiwala.
Sa love life, madaldal ka pero deep inside, naghahanap ka rin ng tunay na koneksyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay emosyonal pero matatag pagdating sa pamilya. Madalas mong iniintindi ang nararamdaman ng iba bago ang sarili mo, pero ngayong araw, mahalagang bigyan mo rin ng halaga ang sariling emosyon. Sa trabaho, ikaw ay tahimik pero mahusay, madalas hindi mo na kailangan ng recognition basta alam mong nagawa mo ang tama. Maingat ka sa pera, pero generous sa mga taong mahal mo. Ngayon, posibleng makaramdam ka ng lungkot o pagod, kaya't huwag mong ipilit ang sarili sa mga bagay na hindi mo kayang hawakan ngayon. Alagaan ang sarili gaya ng pag-aalaga mo sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ang tipo ng taong palaban pero may lambot ang puso para sa pamilya at kaibigan. May natural kang leadership quality, pero ngayong araw, mas mainam na magpakumbaba muna at makinig sa opinyon ng iba. Sa trabaho, maraming tumitingala sa'yo, pero kailangan mong ipakita na hindi lang lakas ang puhunan kundi puso rin. Sa relasyon, gusto mong ikaw ang center of attention, okay lang yan, basta huwag mong kalimutan na may feelings din ang mga nasa paligid mo. Ngayon, kontrolin ang pride at huwag makipagdiskusyon sa mga isyong wala namang saysay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay mapanuri, organisado, at perfectionist sa sarili mong paraan. Gusto mong maayos ang lahat, mula sa bahay, trabaho, hanggang sa relasyon. Pero ngayong araw, kailangan mong hayaan ang sarili mong magpahinga kahit sandali. Hindi lahat ng bagay ay kaya mong kontrolin, at hindi rin lahat ng tao ay pasok sa standards mo. Sa trabaho, maganda ang daloy basta hindi ka maging sobrang kritikal sa sarili. Sa pamilya, ipakita mong may oras ka rin para sa spontaneous bonding at hindi lang puro schedule. Sa love life, huwag mong i-overthink ang mga simpleng bagay. Relax. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang pwedeng maibigay ngayong araw sa isang Libra ay ang galing mo sa pagdala ng koneksyon sa mga tao. Hindi lang basta pakikisama ang kaya mong ibigay, kundi yung sinserong interes na mapanatili ang harmony kahit sa gitna ng gulo. Ikaw yung tipong kahit magkaiba ang paniniwala, marunong kang makinig at umunawa. Sa trabaho, madalas kang nagiging tulay sa pagitan ng dalawang magkaibang opinyon. Sa mga usaping pamilya o barkada, ikaw ang cool head na nagdadala ng balance. Pero paalala lang, hindi mo kailangan laging i-please ang lahat. Minsan, say no, para hindi ka nauubos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang pwedeng lumutang ngayong araw sa isang Scorpio ay ang likas mong karisma at intense na presence. Hindi mo kailangang magsalita ng marami, ramdam ka agad ng mga tao. Pero ngayong araw, mas lalong titibay ang abilidad mong bumasa ng motibo ng ibang tao. You can smell pretenses a mile away. Kaya sa mga usaping personal o professional, gamitin mo yan para umiwas sa fake friends o alanganing deals. Sa relationships, you're either all in or not at all, kaya siguraduhin mong pareho kayo ng wavelength ng taong kausap mo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Sagittarius ngayon ay parang apoy na gustong lumaganap, puno ng energy, curious, at handang sumubok ng bago. It's a great day para planuhin ang susunod mong adventure o matutunan ang isang bagong skill. Hindi mo kailangan ng perpektong plano, ang mahalaga, may drive ka. Pero habang busy ka sa expansion, huwag kalimutang tapusin ang mga sinimulan mo. Sa usaping career, mas mapapansin ang pagka-versatile mo. Sa love life naman, maaari kang makakita ng spark with someone na as spontaneous as you. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang isang Capricorn ngayon ay mas lalong tumitibay ang focus at disiplina. Ito yung araw na kahit maraming distractions, kaya mong tumanggi at manatili sa plano. Maaari kang maka-achieve ng milestone sa trabaho o personal goal mo basta hindi ka matitinag. May mga taong titingin sa'yo bilang role model, hindi dahil perfect ka, kundi dahil consistent ka. Sa usaping pera, practical ka as always, pero pwede mong i-reward ang sarili mo kahit konti. You deserve it. Sa usaping puso, hindi mo kailangang i-build agad ang long term, minsan, slow and steady wins the heart. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang isang Aquarius ngayon ay magiging sentro ng mga ideyang hindi pangkaraniwan. Kung may gustong ilunsad na project, cause, o kakaibang ideya, this is the day to start talking about it. Hindi mo kailangan ng validation ng iba, dahil alam mong ahead of your time ka. Sa career, pwedeng makuha mo ang atensyon ng mga taong makakatulong sa vision mo. Sa love life, mas lalalim ang koneksyon kung bukas kayong mag-usap tungkol sa ideals, goals, at weird dreams nyo. Be yourself, yan ang secret weapon mo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ngayon ay mas magiging in tune sa kanyang intuition. Ang dami mong nararamdaman, kahit hindi mo pa fully naipo-process. Kaya't kung may bigla kang gut feel about someone or something, makinig ka. Ito rin ang magandang araw para mag-reflect, mag-journal, o gawin ang isang bagay na nagpapakalma ng isip mo. Sa trabaho, ang empathy mo ang magiging edge mo sa team. Sa pag-ibig, makikita ng partner mo o prospect ang lalim ng emosyon na kayang mong ibigay. Don't be afraid to open up, basta piliin mo lang ang tamang tao. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.